So for today, pag-uusapan natin or kukumustahin natin yung mga halaman natin, especially yung mga succulents during uh, rainy season. Okay? So, kumusta na sila ngayong tag-ulan? Nagsisimula pa lang actually ang rainy season sa Pilipinas, 'di ba? So, paano yan? Hardinerang Nanay. So, sasagutin natin yung mga katanungan na uh, okay lang po ba na maulanan yung mga succulents ko? Anong mangyayari sa kanila? 'Di ba? So, paano sila makakasurvive sa tag-ulan? 'Di ba? Ano yung mga remedies na gagawin natin or dapat na gagawin natin, o kaya paano natin i-rescue yung mga mm, succulents natin uh, after the rain, 'di ba? Hi mga garden, so this is Hardinerang Nanay once again. Welcome to our lungga, welcome to our home garden, welcome to our channel. Pan-like kayo, pan-comment kayo, pan-subscribe kayo, and click the notification bell for more gardening tips and vlogs from Hardinerang Nanay. What is the benefit of rainwater on plants? Okay, once the rain touches the ground, it deposits ammonium and nitrates that the plants can use. That is why yung mga halaman natin napaka-healthy pag uh, rainwater yung ginagamit natin sa pagdidilig, okay? Or you just let uh, mm, your plants to be watered by rainwater. Okay, rainwater actually is better than the tap water. The tap water na may chlorine at saka fluoride. Yung mga, may mga ibang bansa na gumagamit ng at a certain amount ng fluoride sa mga tap water nila. And actually, that is beneficial for uh, the human race. Pero hindi siya beneficial sa mga plants. Okay? So, mas maigi pa nga na uh, ang pandilig natin is rainwater o kaya yung uh, water na galing sa ilog. Okay? So, when you are using tap water, like me, ang ginagamit ko dito pag walang rain is um, tap water. Ang ginagawa ko ay I put them in a container um, and then let them sit overnight, and then yun ang pandilig ko the next day. Okay? Para overnight, nawala na yung chlorine niya, 'di ba? So, pwede na ulit na gamitin sa ating mga plants. Okay, Hardinera Nanay, balik tayo dun sa topic na tag-ulan. So, ngayon tag-ulan, ah, okay pala na nauulanan yung mga succulents natin, 'di ba? Especially si Gosti, si Adolphi, at marami pang iba na gustong-gusto yung ulan, nakaka-survive sila yung mga uh, common succulents natin, di ba? Uh, okay. Okay pala yan, hardinerang nanay eh, na maulanan yung mga succulents ko, eh wala palang problema. Pero sasabihin ko sa inyo na hindi lahat ng succulents ay nakakasurvive sa tag-ulan. Okay. Ganito yon. Meron akong experiment dito. Pero bago ko sasabihin sa inyo, uh, ito muna ang sasabihin ko. 'Di ba, may mga landscape tayo, for example, okay, na uh, landscape doon sa um, garden natin, yung, or tinatanim yung, may mga tanim na uh, tinatanim natin sa ground, hindi sila nakapaso. So, makikita natin dito yung difference na nakatanim sa ground at saka nakatanim sa paso. Kung nakatanim yan sa ground, mas mabilis yan na mag-dry out. Okay? Kahit na maulanan pa yan uh, tuwing hapon. So, ayos lang yan. Diba? Pero, paano naman kung mga uh, plants natin, especially yung mga succulents natin, ay nakatanim sa paso? Okay? So, magkaiba yun. Okay. I have this experiment on Crested Elegans. Itong Crested Elegans ko, matagal na to na alaga ko, like two years pa. two years ago pa. So, marami pa yung mga kasama dyan sa labas. Ito na lang yung mga anak nila, mga apo-apo nila, nandun sa labas. Okay. So, yung mga nagsasabi na mahirap alagaan yung Crested Elegans, madali lang po na huli ko na din po yung kiliti nito. Um, okay, yung mga Crested Elegans ko, nak- nakalabas talaga sila, especially during summer, kasi gustong-gusto ko silang makita na yung mga tips nila ay pink o kaya almost red. Okay, nababawasan na yung color ng tips nila kasi tag-ulan na, umulan-ulan na, halos uh, every afternoon. Like, uh, um, ikalawang araw lang today na walang ulan. So, siya, the soil is very soggy. Ito yung sinasabi ko kanina, yung difference ng, ng naka-ground at saka nakapaso. Okay? So, most of us, yung mga succulents natin ay nakapaso, di ba? So, soggy soil. At saka hindi ko pa pinapalitan ng soil nito. Okay? So, very soggy. Wala siyang pumice. Okay? So, anong gagawin natin, hardina ng nanay? Nasabi mo nga na hindi lahat ng succulents nakakasurvive sa tag-ulan. Meron akong previous vlog. Check the link below about uh, making a microclimate or creating a microclimate in your uh, succulents. Meron siya sa um, description below yung link niya. Eh, the title is um, paano mag-survive yung mga succulents mo sa lowlands. Diba? So check on that kung pa paano gumawa ng microclimate. So actually, when we say microclimate, um, meron siyang bahay yung succulents mo. Either a, a garden plastic or yung roof na pang garden at saka may halo pang ano, uh, layer, next layer ng mga uh, net. Okay, yan, pwedeng gawin yan sa lowlands, pwede rin gawin sa highlands. Okay, to protect your plants from sunburn and from rain. Okay. So ano ba ang nangyayari kasi pag uh, dire-diretso na yung ulan? So see, June pa lang ha, June pa lang. So we have July, August, September, October, <laughs> November. Dire-diretso na yung ulan. Minsan pa nga hanggang December, <laughs> January, February. Dito sa Baguio parang all year round na umuulan-ulan. May mga taon na ganun. Meron mga ganun na <laughs> dire-diretso ang ulan. So anong gagawin natin? Anong nangyayari sa ating mga halaman? Okay, dire-diretso yan. Sa tingin mo okay pa lang ngayon kasi nagsisimula pa lang yung tag-ulan. Pero actually, Uh, pag dire-diretso yung mga ulan, some succulents will be having yellow and mushy leaves. Pagkatapos ng mahabang ulan, ayan, nagsisimula na nagyi-yellow yan uh, kasi may araw na. Okay? Like, oh, dire-diretso na yung uh, tag-araw. So, ang reaction ni, ano yan, ang reaction ni succulents dyan is yan, is like, mm, doon na niya ina-absorb lahat ng moisture. <laughs> Okay? Kaya nagkakaroon ng mushy leaves at saka yellowing of leaves. So, may mga nakikita pala akong mga post na basang-basa sa ulan yung mga uh, succulents nila. As in, drip with uh, water. So, anong gagawin natin dyan? Hmm. Pwede naman na uh, palitan ninyo yung soil, especially if very soggy talaga. So, with pumice and everything and et cetera. Pero kung nabasa sila ng ulan, and then yung soil mix mo naman is maayos, uh, with pumice, et cetera, okay lang yan. Let it just dry for two to three weeks. Okay? See, two to three weeks bago nyo sila didiligan ulit. Let it dry. Pwede pa nga isang buwan na hayaan nyo lang silang ganun. Pero kung observation ninyo ay pwede na yung two to three weeks, di go, diligan nyo na lang sila sa panahon na yon. <laughs> Na dry na dry na sila, okay? Um, that's it. So, isa pa na hindi magsusurvive talaga pag nasa labas, pag tag-ulan is itong si campfire. Diba si campfire, gustong-gusto natin yan sa labas pag uh, summer kasi yung uh, leaves niya ay nagre-red yan. So, ito green na siya kasi eh, pinasok ko na doon sa uh, greenhouse natin. Wala na siya sa labas. Ito rin si flapjack. Okay? Nasa labas siya dati nung summer. Ngayon nasa loob na siya. Kasi ito, ayaw na ayaw nito sa tag-ulan. Ayaw niya ng napapatakan ng uh, rainwater actually. So, uh, even we say that uh, rainwater is good for plants, it, there will always be an exemption to the rule.
So, uh, mga karden, ano yung dapat natin gagawin pag uh, tag-ulan na? Actually, we should prepare for this, okay? We should uh, make sure na uh, ano, yung soil natin is uh, well-draining. We can add pumice, lava rock, akadama uh, thing, <laughs> akadama, ano yun, akadama soil, like that. And then, um, also, kung wala kayong pumice, pwede kayong gumamit ng uling. Actually, mas maigi kung gumamit kayo ng activated na charcoal. Agriculturally, ah, kasi may mga activated charcoal na food grade, ganun. So, uh, pwede rin bumili ng ganun, o kaya, mm, mas maigi, i-mix nyo na lang yung uling at saka doon sa, uh, at saka yung uh, pumice together, okay? O, diba? Sure na sure na yon. Okay, pumice can uh, work best. I have this experiment also before, yung may bagyo noon na si Bagyong Ompong. Okay, so I have these um, lovely roses. Wala pa akong greenhouse noon. Ang bahay lang ng succulents ko ay net. So sabi ko noon, matira ang matibay, mabuhay ang mabuhay nung time na yon. Isa sa mga nabuhay ay lovely roses. Promise! Lovely roses yung isang nabuhay. Okay? And then actually ito, Crested Elegans. Okay? And a lot more. Pero ang mga hindi nag-survive nun talaga ito. Kaya kukunti na lang sila ngayon. And then ito. <laughs> Kasi um, ang ginawa ko dun sa Lovely Roses before na umulan, uh, I make sure na the soil is uh, mixed with pumice. Even yung mga Crested Elegans ko dati. So, it survived the rain. Okay, it survived the <laughs> typhoon actually. It survived the monsoon yung before pa nung mga umpong na yon. So, may mga monsoon. So, na-survive ng mga lovely roses ko. So, uh, yun ang gagawin natin mga karden. Kung gusto nyo talagang mag-survive yung mga uh, succulents ninyo, gumawa kayo ng uh, microclimate, bahay ng mga succulents ninyo. Okay? Uh, in preparation for the rain. It may be plastic, like those. And then, um, with the net, para control pa, rin, pa din yung temperature, especially doon sa lowlands, okay? And then, um, kung gusto niyo yung ipasok sa loob, pwede rin. Uh, pero nakaka-hassle yun, nakaka, uh, nakaka-stress din sa inyo, and then nakaka-stress din sa mga halaman kasi uh, palipat-lipat ng pwesto, di ba? So, ilalabas, <laughs> ipapasok doon sa bahay, and then pag umaga na naman, il- ilalabas na naman. So, it It can uh, kill your plants, ganun. May mga succulents na ayaw ng ganun. For example, yung um, rose cabbage, ayaw niya ng palipat-lipat ng pwesto. So, the best thing that we do is kung uh, nasa terrace yung mga succulents mo, uh, cover with net, okay, and uh, plastic, okay? Pero yung malakas yung mga hangin and et cetera, that's the time na ano, pwede niyong ipasok sa loob ng bahay ninyo, di ba? Pero yung mga ulan-ulan lang sa hapon na pwede naman uh, maprotektaran ng, ng plastic, okay na yon, di ba? Ng roofing na plastic, okay din yon, di ba? Mas maigi yun, mas matibay yun, di ba? So, um, and then, kahit na nasa microclimate pa din yung mga succulents natin, ngayon tag-ulan, dapat minimum pa din ang pagdidilig. Okay? Kahit na hindi yan na papatakan ng ulan kasi nasa bahay na niya, di ba? So, we have to consider also the humidity kasi uh, hindi mabilis mag-dry yung plants natin, yung soil ng plants natin, di ba? So, pag tag-ulan, I suggest na every other week kayo magdilig. Parang ako, nung nagsimula na ng tag-ulan, every other week na ako nagdidilig. Minsan pa nga, mm, every two weeks, okay? Depende sa location ninyo. I am here in Baguio and the, you know, hindi maintindihan <laughs> yung uh, panahon. So, sometimes foggy, uh, you know, sometimes wala si Haring Araw kahit na hindi umuulan. So, you have to observe your own garden, okay? Pag sa lowlands, mm, ano, I suggest na pag tag-ulan, especially pag, uh, you know, uh, umuulan ka every afternoon, like that, um, ano, every other week kayo magdilig. You have to observe, okay? And then, ano pa ba ang yung mga kailangan natin ngayon tag-ulan? Ngayon tag-ulan, huwag ninyo masyadong uh, fina-fertilize yung mga plants ninyo, okay? Kasi, kasi slow growing sila ngayon tag-ulan, unlike uh, pag during summer, okay? So, once a month or every other month kayo mag-fertilize. Pwede yun, okay? And then also, uh, yun, yung mga gumagamit ng Dithane, ngayon nyo na gamitin yung mga Dithane ninyo. Kung gusto nyong spray ng Dithane, pwede. Pero I suggest na, ano, kung home garden din lang naman, gumamit na kayo ng neem oil, okay? And then also, as a soil drench, okay? Maigi yun. Kahit na wala pa, walang sakit yung mga uh, succulents ninyo, di ba? Ito, napaka-healthy. <laughs> um, soil drench yung gamitin nyo as neem oil. So, it prevents yung mold sa um, roots sa soil mismo. And then also, I suggest the product Starkle G. It is also good for you to uh, use as a soil mix together with pumice, like that. And the river sand, kung pwede, di ba? River sand na coarse, hindi yung pino, okay? Pero pumice and loam soil is fine. Alright? So, Ano pa ba, mga karden? So, that's it, mga karden. That's all about, uh, succulents and tag-ulan. Okay? So, thank you for watching H N T V Baguio. Our home, our garden. We believe that all plants grow with love. Ti Enog Kabasanmuan. God bless us all.